Mag-adobo tayo ng kangkong para healthy, para gumanda ang iyong body, kumain ng kangkong. Payo ni Doc Willie Ong. Maraming vitamins na nakukuha sa kangkong. Kaya let's try. Shout out sa mga bagong followers natin dyan. Shout out sa inyong lahat. Naway nasa mabuti kayong kalagayan. Salamat sa patuloy na suporta. Pasensya na kayo sa aking content. Eh, ito lang ang ano. Ito lang ang naisipan. Hindi pa tayo veterano. Pwede na ba to? Papatong ko lang to dun sa nilaga ko kahapon na baka. Para may gulay. Ilagay ko. Okay, dito muna. Magluto rin ako ng kanin para makapaghapunan na. Bye-bye sa inyong lahat. Ingat.